Bang gagawin ninyo pagkatapos ninyong nabili? Dito na po tayo papasok ngayon. Lang po, at tulad ng sabi ko, okay naman ang unit na ito. Ni-road test natin. Okay. Yung papers naman po nila, huwag nyo pong kukunin hanggang wala yung deed of sale tapos yung perma nung may-ari nito.
Pero okay naman po ang
Tatlo. Yung tinignan ko yung papers nila, okay naman yung papers. Pero siyempre, kailangan natin ng deed of sale nung owner. 'Di ba? Minsan, eh, siyempre alam naman natin yung mga sir, kwento ng kwento lang yan hanggang makuha yung loob natin. Hindi ko naman natin sinasabi sila ay hindi legit, pero iba na rin yung nag-iingat tayo.
Opo, totoo yun.
'Di ba? Kasi kahit na bahay po nila, minsan kasi pag nabili ito, as is where is po tayo eh.
Opo.
'Di ba? So, pag binili niyo po to, pirmado nung ano nung unang owner, picture, tatlong pirma.
Same nung pangalan sa ORCR tsaka nung ID. Tama po ba?
ID nila. Kailangan yung ID hindi expire.
Okay.
'Di ba? Tignan nyo, tapos siyempre gagawa rin kayo ng deed of sale nila. So kung ano po yung deed of sale nung una, ganun din pong gagawin ninyo sa kanila.
Okay.
So, at the same time, pagkatapos po, pa-picture po kayo sa harapan na isa yan sa na pwede natin, halimbawa may problema, may proof po kayo.
Opo.
Na tapos parang ano lang naman po, parang may inaabot lang na susi o ano man, tapos picture. So na doon ay okay na po tayo sa papers. Ngayon sa problema nito, naisabi ko na rin sa inyo.
Opo.
About po lalim, kailangan yung i-undercoat, yung ano doon sa taas, kailangan yung paggawa, yung ilaw.
Undercoat.
So kailangan nyo pong hingi ng discount yon. Ngayon, ano bang gagawin ninyo pagkatapos nyong nabili? Dito na po tayo papasok ngayon. Kasi ito po ay tumatakbo na po ng 67,000. So, ang gagawin nyo, ipa-PMS nyo po sa 20,000 kilometers. Ibig sabihin, kung napalitan to ng langis, papapalitan nyo po ito pagdating po ng 70,000. Pero bukas ang preno, harap likod. Buksan nyo po yung preno, harap likod, para makita ninyo na ang preno ay condition.
Papatignan po namin kung okay yung preno.
O, papacheck nyo sa ano. Hanggat maaari, kung nailabas niyo ito ngayon, bukas, sunod na araw, dalhin nyo na sana ito sa gasoline station, pacheck nyo yung preno. Although na chinik ko po ang preno, okay naman ang preno. Siyempre iba na po yung meron din po kayong sarili ninyong record. So yung makina, sabi mo lang sa ano, bago ako na, pero pa-check yung filter, aircon filter, so tubig, lahat. Kasi ako hanggang checking lang ako, hindi naman siya overheat. So hanggang doon lang po ako eh. Hanggang sa tignan ko lang ng condition ng ano mo.
Mm.
So although condition talaga siya. Pero bilang isang owner po, responsibilidad nyo po na ipacheck yung langis, yung coolant, yung brake fluid, pacheck ang preno. Kasi hindi niyo alam kung anong history nito. Kayo po nito, pag binili nyo, siyempre, kailangan nyo may sarili kayong history. Siyempre, papacheck nyo yung mga dapat ipacheck. So, yun naman po sinasabi ko, pag bumili po tayo, kasama siya doon sa pagbili ninyo after buying.
Papacheck, hindi po yung katulad ng iba na pag bumili tayo, pagkatapos diretso siya, papagawa agad yung aircon, pagawa. Hindi po ganun.
Nga po.
Bahagi po siya sa PMS, Preventive Maintenance Service. So yun lang po at okay naman po ang unit nito.
Okay.
So kung sabihin nyo po sa ano nyo, nire-recommenda ko kung bilhin nyo, doon na lamang po tayo sa Peepers na tulad ng sabi ko sa inyo po.
Ah, sige po.
Okay na po at tawaran nyo na po, nasa inyo na po. So guys, kung plano nyo po bumili ng secondhand car, so nandito si Mr. Pads at i-assist ko po kayo. <laughs> Ayan. Thumbs up si Madam. O Madam, ano po masabi ninyo po kahit hindi po nakita niyo? Okay po ba yung
Okay lang po. Ayoko talaga magpakita pero okay po.
Oh.
Maganda po yung service ninyo.
Service.
Tay, ano nga, okay naman.
So, yan po, okay po, no? So, muli, Mr.
Makipagtawaran ka daw. At saka usapin ko si Wen, natatawa.
Pads.